Ay, gusto ko din. Pwede mag-picture, magaling.
Ay, meron
Magaling, magaling.
Oo, oo. <laughs> May talent daw yun, may talent. Yung bata niya, may talent. Ah. Oh. May talent daw siya eh. Ayan, order muna sila ng fresh fruit and fruit shake. Ayan. Ayan, ayan ang kanilang mga offer. Ayan, ang offer nila ay guyabano, saging, pinya, dragon fruit, melon.
Magkano to? Tatlo sandaan ano?
Ayan, titingnan natin dito. Puntahan natin dito sila. Ah. Ah. Ayan yung bata.
Mukha akong artista.
Ganyan kanina po ako.
Oo.
Ay, isa pa ha?
Napakaganda niyo po.
Oo.
Yung papayat ako. Mataba ako dyan.
Hindi naman po.
Oo, ay, yung bata na ito pa. Ano natin to,
Lang.
Oh.
1, 2, 3.
Ano natin itong bata na to. Magaling to, may talent tong bata na to eh.
1, 2.
Photographer po siya rito eh. Oh. Oh.
Oh, ako.
Oh, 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 oh,
Ulit ako.
Teka lang, ayun oh, may ginagawa yung bata.
Ito po. Last po.
oh.
1, 2.
Oh. Oh. Oh.
Maaraw pa oh.
Wala po.
Oh, ako naman Miss Aura.
Oh.
Ayun!
Magaling to.
Hindi, ulit ako, ulit, ulit.
Eh, saan yung susunod natin? Saan yung susunod natin?
Teka muna, uulit ako.
Doon po, mamaya po.
Video yan, video. Para sumikat si Pogi.
Sikat na po yan.
Oh.
Na sir, wait na sir. Sikat na po yun.
Ah, ah.
Ganda mo ah.
1, 2.
Oh, oh, oh. Sanay talaga, oh. Photographer, oh.
1, 2.
Oh.
Kaya papawisan ka na.
Oh.
Eh, ba't ba naka-jacket ka pa kasi?
Tama lang talaga.
Ayusin mo na kasi.
Eh, para ganun talaga, eh, para hindi siya pa.
Hindi papawisan, naka-jacket. Teka lang, may loading pa, loading.
Ay, nako.
Loading, what the happened?
<laughs>
Wow!
What the happening?
Ayan po. Ang ganda niyo na
Hmm.
Oh, ako.
po.
Oh?
Kaya tawa kayo.
Oh, payat na. <laughs> Talagang.
Payat na ako ha. Payat na ba siya?
Opo, kayo po.
Oh, ano, papayat din siya.
Hoy, kailangan kita yung...
Yes, ma'am. Oo, ayan, ma'am.
Oh, oh.
Kayo naman ay sigurado.
Oy.
Ay, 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 nako.
Oh, aakyat pa, oh, di ba?
Oh, ito mas malupit. Oh, oh.
Ay, bakit gano'n? Madaya ka pala eh.
Oh, ba't dyan eh, mas maganda yung kuha mo dyan, oh. Oh. Oh.
Eh, sir, basta sir, secret na sir. Secret tayo ba?
Oh, sige. Hmm.
Yan na, okay na, ma'am.
Oh! Oh, oh.
Oh, ano?
Ang ganda niyo po.
Oh, kanahan talaga naman.
Ay, oo nga, oh. Saan yung susunod natin?
Oh, di na, di na.
Next po, sa kabila.
Ah?
Oh, sa kabila. Sa kabila daw tayo, sa kabila.
Uy, sa kabila na.
Ah, doon.
Kakabila akong gano'n.
<laughs>
Saan ba kabila?
Doon! Doon daw, doon!
Doon po, doon po, doon po.
Oh, ayan oh. Oh. Ayan po yung view dito sa Ermita Hills. Oh. Maganda po dito pumunta. Maganda pong pumasyal dito sa lugar na to. Ayun, may namiminwit pala doon, no? Oh, pwede pala maminwit doon. Oh, sa kaya ang daan, oh. Ayan, kasi low tide siya, oh. Pwedeng maminwit, oh. Oh. Ayan po, oh. Close up natin yung namiminwit. Oh, ayan yung namiminwit, oh. Ayan din yung bangka na mag-aahon ng isda. Pwede pong bumili ng isda ron. Sa gawin na yun. Oh, ayan, oh. Oh, pasulatan na yung mga bata doon. Oh. Puntahan natin tong mga batang ano. Mami, tingnan mo muna sa akin dyan, ha. Maraming pasyalan dito, eh. Ayan, ang gandang view rito. Magaling mambola yung bata, eh. Sana yung mambola? Ah. Oo, oo.
Naiinitan na daw siya. Eh, paano naka-jacket?
1, 2,
Huwag kayo sunod ng sunod. Mga boy ko na.
1, 2, 3.
Hmm.
Maganda po, maganda.
1. Teka, at kalinaw po, kalinaw.
<laughs>
Kabisado lahat ng cellphone ah.
Okay po, ayun.
Maganda kami nga rin. Kami ulit. Ah.
Gusto mo iuwi kanila?
Ano ka?
Oo, ma'am.
Ah!
Sige daw.
Iyawid mo ang picture mo.
Isa pa nga ako, isa pa. 1, 2, 3.
Sa kayo nagaw ni Jinjing.
Dami.
Okay na po, ma'am.
Sama natin sa...
Akala ko na bata.
I'm finished.
Ay.
Sino po next?
Ano?
Dalawa kami. Itong boyfriend ko ah.
Oh.
Ah.
Sir, ang pogi niyo po, sir.
Nako, talaga.
Dati na yan, dati na.
<laughs>
Swerte nga yan, swerte nga yan.
Ah.
Wala to.
Sanay eh.
Ganun.
Sanay.
Sino po?
Wala na akong sandaan ako lang.
<laughs>
Sila dalawa. Mag-asawa.
Sanay.
Ito, dalawa.
Next couple.
Sanay talaga si Pogi eh. Hmm.
Oh, ano tingin mo dyan sa kasama niya?
Ah.
Ang pogi niyo po, ang ganda niyo po, ma'am.
Ha? Hmm.
Hindi ba ako sinabihan ng maganda?
Sikat na yung bata na ito eh.
Ma'am, maganda po kita sa sexy niyo po.
Ah.
1, 2,
Eh.
1, 2, 3. Okay na po,
Ang dami mo na.
correct answer.
Sunod-sunod siya eh.
Inuubos mo yung ano ko.
Baka wala ng film.
Yung film niyan, konti lang, oo.
Gusto mo iuwi ka niya?
Opo.
Oh?
Bakit wala kang magulang?
Payag siya.
Cagayan pa.
Wala kang magulang.
Meron po.
Hmm.
Sino na po next?
O, tara na. Tara na lahat.
Ah, kayo lahat daw.
Tatlo po, grouping picture light.
Ah.
Isa-isa lang ah.
<laughs>
Yes, ma'am. Okay, okay.
Oh.
Ah, ayan, pipicturean niya.
Oh, yan.
Yan na.
Naku po, Diyos ko, hindi
Oh, talaga.
1,
naabot.
Sige, iduyan mo pa.
Talaga. Ha? Oh.
1, 2.
Oh.
Yun, may kalupit. Isa pa, isa pa po.
Di ba paano dinuduyan yung drone?
1, 2.
Nasaan?
Asos, kaganda ng kuha ko.
<laughs> Sanay talaga si Pogi eh.
Sanay naman
Sanay na sanay.
Maganda talaga.
Oh.
Yeah, man.
Oh, doon tayo sa may parang drone.
Maganda talaga.
Doon tayo.
Opo, opo, opo.
Doon ka magpa-drone shoot ka, Robin.
Doon po tayo sa Ermita Hills ngayon mga guys.
Oh. Sanay si Pogi eh. Hmm. Yung bata nito, ano po ito eh. Popular po ito dito.
Ito po yung mga po natin, Sir mo guys.
Popular yung bata na to dito eh. Dahil sa ano siya, bibo. Bibo yung bata na to, bibo. Hmm. <clears throat>
Sir, ang pogi niyo, sir.
Oh, tinan mo na.
Sikat po pala sir.
Bibo talaga. <laughs> Ayan, dito tayo ulit dati.
Okay po, ang ganda po ng kuha ko, ma'am.
Dito tayo sa ano, yung ano ng Ermita Hills. Ayan. Ayan yung mga sasakyan. Oh. Mainit. Balik na lang tayo dito sa view deck. Oh. Dito tayo sa view deck. Ayan, oh. Sama tayo dito. Yan, oh, dito tayo. Oh. Ah, sarap. Oh, di ba? <laughs> Parang ano lang, di ba? Oh. Oh. Yan. Oh. Oh, di ba? Oh. Oh. Ayun, oh. Low tide siya eh, low tide. Saan na yung batang makulit? <laughs> Oh, ayun na sila. Nandun sila sa Ermita Hills na puntahan natin sila doon. Daing sasakyan dito. Gaganda ng motor nila, kuya.
Ate na sila.
Kapagod din.
Teka lang, ito.
Kapihan sa Ermita. <laughs> Yun, may babae sa Balete Drive. <laughs> Nag-video. <laughs> May namiminwit dun eh. Oh.
Oo nga po kanina.
Ayun, hindi, ayun oh, yung pa siya oh.
Ay, ayun pa.
Kasi low tide eh. Ay, nahuli naman kaya yun.
Oh, meron po yan.
Pero masakit maglakad.
Nasa gitna po yung kanina eh.
Mm.
Thank you.
Oo. Pero masakit maglakad dyan.
Opo.
Matutulis yung bato niyan. Matulis yung bato niya.
Na-try din po namin yung ganyan sa ano naman, San Antonio po ata yun sa Zambales.
Mm.
Tapos nilakad po na. Pero mas mataas yung tubig kumpara po dyan.
Ah, yan, mababa oh.
Ang sakit niya ilakad.
Masakit sa paa yan. Kaya kailangan dyan yung kagaya ng sa suot ng tita, ng Ate Roda mo.
Ay, yung slippers po na ano.
Oh, yung sapatos na ano. Pantubig talaga. May kalsada pala doon. Sa baba. Ah, yun pala yung, kasi umahon tayo.
Mhm.
Yun yung sa baba. Oh.
Yun yung tinuturo po ni Moy kanina, sabi niya bato lang.
Mm.
Eh di po makita, di ba ang layo natin?
Ah, oo. Kaya kita mo yung lupa eh, oh, ayun, oh, nakaukit siya oh.
Oo nga po. Ay, hanggang doon po. Oh.
Mm.
May isda rin kaya. Ay, may nahuli yun. Ayun, oh. Oh.
May lambat po kanina eh.
Ah. Kailangan dyan yung susuot mo dyan yung ano, yung parang pang sa hapon, yung bota diretso hanggang dibdib na gano'n.
Ah, opo. Yung parang jumper na ano po.
Oo, hindi ka mababasa.
Ah, yun.
Oo.
May parang
Hindi ka mababasa kahit lumusong ka sa tubig.
game. Nasaan yung phone ko?
Diyan. May gano'n ako dati eh.
Mukhang madami po huli doon. Kanina pa yun doon eh.
Hmm. Oh, maisda yan kasi mababaw siya eh.
Mm.
Mababaw siya eh.
Okay, yung Mhm.
Dito talaga ang daungan nila oh, pagkagaling dun oh. Ayun oh, may mga ano sila, yung ay, diyan siguro hinuhuli yung ano, yung sugpo. Baka diyan sila, yung may pispa na yan.
Pero mahal daw po yung ano, seafood dito.
Oo, 600 nga kanina, di ba? Mahal. Eh, dami na nun, 600 pag binili mo sa ano, bilihan.
Doon po ang malapit na ano, sa Morong, Bataan.
Oh, dun mura.
Mura po.
Mm.
Tao yun?
Mura dun sa Morong Bataan.
Tapos may gumagawa na ngayon.
Oh, salamat.
Di-deliver po nila.
Doon sa Morong Bataan, oo, mura doon. Doon masarap mamili. Kaya lang talagang sabi nga, sasadyain mo pa rin talaga.
Opo. Pag galing Olongapo naman po, okay lang yung biyahe eh. Sandali lang din.
Mm, kasi parang nandun ka na.
May mga nagde-deliver na din po. O-order ka, tapos di-deliver nila Sabado, Linggo.
Ah, kumbaga parang pasabay.
Sa Bataan na supplier po, tapos ipapa-door to door nila sa Olongapo.
Oo. <chuckles> Ayos din eh. Oo, para-paraan din naman kumbaga.
Opo. Eh, fresh din naman po. Na-try namin talaba po eh.
Ay, talaba.
<laughs>
Hindi ko gaano kakainan yun, talaba. Maano yan eh, malamig sa sikmura yan.
Mhm.
Pati pa ako, hindi ako kasali.
Pagka hindi mo oo, pag hindi mo kakainan, naku, yari ka diyan.
Pag hinihiyang po,
Talaba.
ka-office mate ko, dalawang beses na po siya parang ano eh, na food poison sa talaba din.
Oo, pagka nadali ka niyan.
<laughs>
Kaya yan nung araw, nung kasi yung kamag-anak namin taga Cavite, nag-uwi siya diyan sa Cabanatuan, halos oo, isang sako.
Ng talaba po. Ay, ang dami.
Eh, di kumbaga merong parang may birthday yan ba. Di kain, kumbaga nung pala ho kakain nun.
Hinanda. Anong luto po? Yung,
Ano, binanlian lang, yung ano lang, parang kinilaw, oo.
anong tawag po ba doon? Yung kinilaw lang po.
'Di ba binabanlian lang ng tubig na mainit tapos babakbakin mo na siya. Di siyempre sa unang kain mo sarap na sarap ka, nung kinagabihan, ayun. Hindi malaman ang gagawin. <chuckles> Kaya sabi ko, mula ngayon hindi na ako kakain nito.
Mhm. Hindi na maulit. <chuckles>
<laughs> Sabi, mahirap kumain pala.
May nangingisda doon, oh.
Oh, tatlo sila eh.
Kita mo?
Nawala na yung dalawa eh.
Kantilado dun eh, oh.
Oh.
Mababaw.
Ay, ayun, yung isa nakaupo, ayun. Ayun oh. Sa ganyan marami nakakuha yung parang ano, yung
Shell po ba pag ganyan?
Hindi, dyan sa bato, oh.
Yung parang ano tawag dito?
Yung shell.
Ah, rambutan, ano tawag doon?
Hmm? Sea urchin.
Oo, diyan marami.
Ah.
Akala nga namin nung una hindi kinakain yun eh. Diyan maraming nakukuha.
Yun lang, kinakain.
Oo, pagka lalo na yung kalolotide, ang daming nakukuha diyan.
Mhm. Mahal din po ata yun eh. Pag binenta.
Dito? Mura lang dito yun eh. Daming nakukuha diyan.
Ang bibili ka direkta sa ano, sa mga nangingisda.
Oo, ayun, kagaya na yung aahon na yun.
Hmm?
Pero kung magdunga pa sa mga nagbibitas, mga
Ah, wala na. Wala na yun. Pero ang dami nangingisda, ayun, oh. Sa Gawiro, no? Mga ano yan, mga namimingwit siguro. Ayan,
Sarap tumira sa dagat, B.
Okay.
Itim ka after.
<laughs>
Nakatira na ako.
Masarap sa dagat lang, ano lang, kumbaga, ano, pasyalan lang talaga, pero yung, oo.
Once a month.
Pangit din pag may bagyo. Grabe, lalo na pag
Kakaba-kaba ka. Mahirap diyan.
nag-high tide. Kung malapit lang sa dagat yun, okay lang. Pero yung doon mismo kayo titira.
Pero dito, oo. Mahirap dito. Itong gayo pa naman ito, daanan ng bagyo to. Itong Baler.
Dito.
Di ba, no?
Ayan, oh, Pacific Ocean.
Oo, daanan to eh. Kaya nga di ba pagka gawing Nueva Ecija, wala kang problema pag dito galing. Problema mo pagka galing ng Pangasinan.
Oh.
Sa Pulka. Pero pagka galing dito yung Baler, wala kang kakaba-kaba ang bagyo. Kasi pagdaan ng Sierra Madre, basag na yung bagyo. Hindi ka na kakaba-kaba.
Yung Baler Bay.
Dito ba yung nag-tsunami noon? Tsunami.
Dito raw eh. Diba? Saan ba yung ano? Kaya, yung mo naman.
Yung may monument daw?
Ay, dun yun sa Pantabangan yun.
Hmm.
Pataba. Hindi, may
Pantabangan yun, yung isang, ano, yung...
Ermita Hill, yung binanggit kanina ni ano eh.
Ay, yung sa Pantabangan pala, yung ano, yung dam na pinalubog yung isang barangay.
Ah. Oo.
Ah.
Pinalubog yung isang barangay dahil sasakupin sila ng ilog ng dam, parang gano'n. Pantabangan yun, once, oh, ewan ko kung ilang taon bago lumalabas yun eh. Pagka may taon sila, kung kailan sila lumalabas yung pinaka parang sementeryo.
Ah.
Lulutang talaga yung sementeryo. Bumababa ng todo yung tubig.
Pag bumababa po,
Oo. Kasi yung tubig doon, tubig tabang saka tubig alat naghalo. Kasi nga pinapasukan na ng tubig tabang, kumbaga.
kaya lubog po.
Mm. Kaya yung pinaka parang isang barangay doon, pinalubog.
Ito ba yung Tromba Marina?
Dito sa Ermita Hills. Saan to? Sa baba?
Ay, baka sa baba yan.
Yung nag-tsunami nga daw na sila lang yung nakaligtas.
Tanong mo kay ano, si Hana. Si Hana ang gala rito eh. Eh, si Hana kasi, nung nasa Wesleyan pa siya, pumupunta sila rito lagi.
Mm.
Dahil nag-o-audit.
Mm.
Nag-o-audit sila. Masarap din dito pumunta. Kumbaga sabi mo ha, ano lang, pasyalan lang. Pero kung yung habitat mo na, anong hanap buhay mo dito?
City life.
Kung wala ka namang ano dito, income. Ano lang talaga, kumbaga, ayun.
Ano ko lang ng ano, rest house mo. Bakasyonan.
Oo. Hindi, saka sasabayan mo na rin ng ganito, parang may paano ka na. Oo, sasabayan mo na ng kung anong pwedeng business. O, edi pagka once in a lifetime, edi may uwi akong sigurado. <laughs> May income ka pa. Yung kachat ko kanina, tiga rito yon sa Baler. Ngayon, yung napangasawa niya, taga Bulacan. Kaya nasa Bulacan sila. Sabi niya, eh, kung alam ko lang na pupunta kayo dyan, di sana hindi muna ako bumaba. Sabi niya. <laughs> Biglaan lang ka ako eh. Ayun, nalulusong na uli yun.
Ayan, Bio. Pag, inano, pag nakaganyan yung forma.
Hmm? Ah, saan dyan?
Ayan.
Hmm.
Eh, kaya tinatawag siyang bay.
Hmm.
Oo, yung mga ahunan, no?
Oh, Subic Bay, ganyan.
Mm.
Hmm.
Manila Bay. Mga ganyan ganyan.
Hmm? Naglaro na. <laughs>
Nagpipinayhoy nyo sila dun. So, yan lang po muna. At salamat po muna uli. At para sa susunod po na uli ay patuloy lang kayong manood at subscribe na rin po yung channel namin. Bye-bye.